Yes, mapagpalang palang araw po sa ating lahat mga kabalaybay. Magkamusta po sa ating lahat. For today's video po, magluto po tayo ng ginataang manok. Ito, meron tayong pinakuluan na natin. Mamaya pag luto na yung manok, isalagay na natin yung gata. Tapos yung mga gulay, meron tayo ditong kalabasa, ayan, para madali lumambot. Tapos ito yung mga kasama nating gulay. Ito, meron tayong ditong bell pepper. Uh, tsaka yung talong. Ito yung may pechay pa dito. Ito yung pechay mamaya. Ito yung panggata natin. So mamaya yan, ilalagay lang natin mamaya dyan. Pagluto na itong manok. Ayan guys, nagbabalik po muli. Ito, minekos-mekos lang natin. Nilagay na natin lahat ng mga sahog na panggulay. Ayan, ganyan lang. Pagluto na yung manok, saka natin lagay yung guys yung mga gulay. Templado na to. Hanggang sa medyo maiga-iga ang tubig, yung sabaw. May gata na rin yan guys. Ayan, oh. Mekos-mekos lang natin and uh, siguro in mga few minutes, peaceful na yan guys. Yan guys, ito na. Tapos na yung ating niluto. Napaka saktong-sakto lang guys yung kuha natin. Yung pagkaluto natin dito, saktong-sakto lang yung lapot. May sabaw kon. Yan, may tama-tama lang yung sabaw. Yan. Peaceful guys, napaka-simpleng luto lang itong ginataang manok. Nasa sa inyo guys kung anong mga gulay ng mga pansahog. Ayan, no. Meron lang tayo ditong uh, talong, pechay, kalabasa guys. Okay. Kain na na guys. See you in my next vlog. Bye bye.